May mga bago na namang kwestiyonableng pangalan sa listahan ng mga nakatanggap umano ng confidential funds mula sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte noong 2023. Ayon kay House Deputy Floor Leader Paulo Ortega V, kapuna-puna ang mga pangalan na ito dahil may mga apelyido ito ng mga senador at kilalang bakeshop. Kabilang narito ang mga sumusunod: Beth Revilla, Janice Marie Revilla, Diane Maple Lapid, John A. Lapid Jr., Clarice Hontiveros, Christine Applegate Estrada, Denise Tanya Escudero, Canor Adrian Contis, Chris Solon, Paul M. Solon. Batay sa pagsusuri, sinabi ni Ortega na ang mga nabanggit na pangalan ay walang opisyal na record ng kapanganakan, kasal o kamatayan sa Philippine Statistics Authority. Ayon kay Ortega, kaban ng bayan ang pinag-uusapan dito at kung walang maipakikitang ebidensya ang kampo ng Vice Presidente na tunay ang mga taong nasa resibo, maaring magamit ito laban sa kanya sa impeachment trial. Nauna nang sinabi ni Vice President Duterte na walang mali sa paggamit ng kanyang tanggapan sa confidential funds.